Aminin, maraming hindi nadidiligan dyan. Magandang araw, tayo ay magplantita ngayon.
Itong carrots. Itong carrots.
Magsulay ako at magsubok na magtanom ng carrots diri sa among bukid. Ay, among bukid daw, murag nakatag-idyag bukid. <laughs> Nakikitanim lamang po ako dito sa lupain ng aking palalab. So, wala naman kasi akong ginagawa, kaya naisipan akong magtanim.
Uy!
So, ito naman ay nagtanim ako ng, yun na nga, carrots. At ito ang pangalawa kong itanim ay yung ating radish. Para meron tayong pangsahog pag tayo nagluluto ng sinigang. Ayan, favorite ko pa naman ang sinigang na baboy, hipon, at saka iba pa. May yung mga isda, di ba? Pwedeng isigang yan. Yummy. Bitaw, eh, ito, nagtanom po ko diri og sibuyas. Lahat ng mga gitanom nako diri ba kay puro mga first time jud ba? Ay, virgin, <laughs> charot. Walang magawa din yung kasama ko. Ayan, pinataod ko sa kanya, pinakabit yung hose ba para mayroong ano, magdilig-dilig din ba kay kung dili magdilig kay saon pud niya pagka buhi, di ba, kung sobraan kainit. So kailangan talaga jud nga diligan. Ay, ang pagtatanim kasi ay parang buhay lang din yan natin. Kailangan ng care at dilig kasi kung walang dilig ay di ba malas siya. <laughs> Parang ano lang, sana all madidiligan everyday. <laughs> Aminin, maraming hindi nadidiligan dyan. So, yun lang guys.
So, yun lang guys. Thank you for watching. See you next video. Bye!